Ba't Gio Ong pala?
Palagi niyong
Ay, Gio Ong tuloy. Naala, naano ko kasi si Gio, si Gio Ong eh.
Ba't Gio? Oo.
Ba't Gio?
Ah, ang inisip kasi namin, kung ipapasa namin sa kanya yung ano, yung minanang pangalan, the third, kasi di ba, ako yung junior, Remio. Tapos, eh kaso, nahabaan ako sa Remio kahit si Flor, nahabaan. Ang ano, kunin na lang yung tatlong letra ng Remio.
Ah. Oh.
So, na,
Hmm.
Yun pala.
nakadugtong pa rin siya. Parang nai, ano pa rin yung pangalan ni Tatang. Pero yung tatlong letra na lang, G I O.
Gio. Pero,
Tapos ang ibig sabihin ng Gio, ano, um, farmers.
mm,
At, at saka God's grace. So, ayun, maganda yung meaning niya.
mm, mm.
Gusto nga namin maging ano siya, agriculturist. <laughs> Gio. Ang ganda, ang ganda ng pangalan.
Tumano pala, pinadedi.
Hmm, pinadedi agad.
Parang hindi man iyakin, ano?
Um, paano ano, iyak ng konti.
Huwag niyo sanayin sa paghawak-hawak.
Ayan, Gio.
Mm.
Dadalhin ko bukas sa munisipyo yung isang kopya.
Eh, pag iniwan mo.
Ay, hindi. Um,
Basta pagkaalis ka, nakaredy yung ano mo dito.
hmm, naka, hindi naman ako alis ng,
Mm, ganon din kami ni Jack dati. Pero si Ninang nun, binantayan kami ni Ninang.
oo. Ano-ano lang, laga-lagari lang. Malapit lang naman yung munisipyo dito.
Mm, yung pagkain dito lang sa harapan.
Malapit lang. Hmm. Mabilis lang. Kaya,
O gusto mo, iwan ko si Kuya August.
hindi, wag na. Nakakaya naman kay Tek August.
Mm.
Maboboard pa dito eh. Ano naman, kaya naman.
Baka may stress ka lang kasama siya.
<laughs> Hindi. Baka manyiks dun ng mga nurse eh.
Eh, yung mga marumi nyo, ipunin nyo para madala.
Mm.
Ay, konti pa lang, hindi. Halos, ako nga, di pa naliligo eh. <laughs> Hindi ko pa maano. Ito, kakarating lang nila.
So hanggang Martes.
Kagabi lang yan, ano?
So bukas yung ano.
Kagabi lang.
Hmm.
Lunes bukas. Lunes, Martes.
Ayun.
Martes na.
Mm. Kundi sana Gio, ano yung ipapangalan mo?
Um, hmm,
Junior.
Ay, Junior.
Junior Remio Manalastas.
parang yun agad yung ano eh. Parang simula nung naisip agad na ganon, wala na kaming ibang naisip na parang next na name.
Mm.
Parang agad na pako na dun yung ano.
Mm.
Hindi na kami nag-isip na uh, ganito, ganyan. Ano lang talaga kung gagawing the third.
Mm.
O, kaso nga mahaba nga yung ano eh.
Yung Remio, maganda rin ang ibig sabihin. Ang ibig sabihin niya, remedy.
Mm.
Remedios. Parang ikaw yung lulunas.
Mm.
Di ba? Remedy. So,
Yung Ram, ano nga yung... Ay, Ramil naman kasi yun sa akin, hindi naman Ram eh.
hindi, yun.
Kaya nga si, si, kaya nga si tatay puro nag-aayos eh.
Mm. <laughs>
Kanina, ay yung ano, eh, eh, ano, sinukatan yung pika para ayusin.
Nire-remedios. Mm.
I, ipoprosesyon nga si Saint Joseph. Tapos, ah, nakalimutan ko pala Eka. Tinawagan uli yung magdadrive. Balikan niyo Eka, yung balang bigas na pinabibigay ko kay, kay, ano, kay Father.
Mm.
Binalikan pa yung, ano, yung
Oh, taga-reme, taga-remedios nga.
taga-remedyo, <laughs> taga-remedyo nga siya.
Taga, taga-remedios. Maganda pala yung Ramil Kuya Ram.
Ano?
Uh, it, a Filipino name in Cebuano. Um, ra,
Wait lang, ba, ba't pala naging Ramil yung pangalan ko, Inda?
dahil puro
Nakas, nakasunod kayo sa ano,
R.
Ah,
sa R.
Ronald.
hindi, sinong nakaisip nung Ramil?
Na, ba't siya naging Ramil? An uso ba nun yun? O may nagsabi?
Kasi Remeo, Ramil. Di ba maganda naman yung Ramil?
Basta, ah, naisip niyo lang na Ramil. Hindi niyo alam ibig sabihin, hindi niyo napulot kung saan.
Um, anong ibig niya sabihin?
That's Ramil. Basta letter, letter R.
O, tingnan niyo, magugulat kayo sa ibig sabihin. Guardian
Nag-umpisa lang kay
Uh,
or protector.
Ramil yan.
ha?
Guardian, protector.
Hmm.
Signifying strength, guidance, and protective nature. Hmm.
Oh, maganda pala yun.
Ganda. Ano ibig sabihin nun, Inda?
Guardian ka namin.
<laughs> Ang ganda pala ng ibig sabihin ng pangalan ko, ano?
<laughs> Guardian. Oh, protector. Mm. Exalted.
Akala ko ano lang.
Napakalaki na ng guardian mo sa amin, mga, mga
Mm.
Uh, akala ko ano lang siya, parang pinulot lang sa ano yung Ramil.
kapatid. Ramil.
Parang nabuo lang na gano'n.
Sa Arabic naman, ang ibig sabihin niya sa Arabic, magic,
Magic.
divination, and geomancy.
Tapos si Ryan.
Hmm.
Oo, sunod yun, Ryan.
Sa Filipino, ano naman, sa Cebuano, yun, yung kanina, yung guardian
Ronald. O yung Ronald.
Hmm.
protector,
Ronald yung Ramil.
Yung Ronald naman.
Ay, yung Ryan.
Ronald. Sige, tingnan natin kung di kayo nagkamali, baka <laughs> yung pangalan, yung kay Kuya Ramil, maganda eh.
Kay Ryan.
Saka natin tingnan yung kay Kuya Renan.
Sige. Ronald. Ah, maganda rin ang Ronald.
Lorenzo muna sana. Hmm.
Ruler. Ruler counselor.
Hmm.
Powerful counsel.
Ang ganda.
Uh, Reynan. Ah, Reyna. Doon siya galing pala, yung Reynan. Also mean queen in Spanish and Filipino. Additionally, Reyna can also be spelled as Reina or Reyna and has uh, Ayun.
Eh, si Kuya Poren mo, sige. Silang dalawa ni Kuya Lito mo.
Lito.
Tinanong muna natin si Kuya Poren.
Ah, Prosperous.
Si.
Ah, kaya pala.
Prosperous, ibig sabihin masagana. Si Kuya Poren.
Mm.
Spanish din ang pinanggalingan, Florencio. Flourishing, parang na, na, namumukadkad.
Mm.
Ah, ganun siya.
Prosperous. Yeah.
Ah.
Male version Florence.
Si Kuya Lito.
Miguelito.
Ayan, sige.
Tapos si Ate Jane.
Ah, Miguelito, angel to eh. Miguel.
Oo, sa ano na inano niya.
Hmm.
Miguelito. Mm.
Miguel.
Anak, wait lang anak. Ah.
Kayo po, ano po yung ano nyo kaTechRam? Ano po yung meaning ng pangalan nyo?
Ibi.
May ganun eh, no? Dapat, ano...
Oo. Ah, Miguelito, ibig sabihin, di ba li- Lito, parang little. Kaya Little Michael.
Mm.
So, si Miguel, roughly little, a curious name for... So, ibig sabihin, form of Miguel, which means who is like God. Wait lang ah. Check natin yung Miguel meaning. Ayun nga. Who is like God means katulad ng Diyos.
Mm.
Kaya
Si Ate Jane, Mary Jane, maganda yung si Mama Mary yata, doon kinuha.
Hmm. Mary Jane.
Mary Jane.
Ano ba yung Mary Jane niya? M A R Y, no?
Marie. Marie Jane.
Double R.
Ah,
Double R ba yun? Da?
Hindi. Okay.
ibig sabihin niya, ano, beloved, pinakamamahal.
Beloved, pinakamamahal.
Hmm.
Si Ate Lisa.
Mary, Lisa naman. Ah,
Hindi ko alam kung anong mapapangalan ko sa kanya. Magsulat kayong dalawa ka ako, mamimili ako.
may mga ano sa Bible yung mga pangalan niyo, hindi, ano?
Yun ang napili ko. Para, puro may M.
Uh,
Eh, yung nagustuhan ko yung Mary Elisa.
Yung Mary kasi, connected siya kay, oo.
Mama Mary. Yung Lisa.
Yung Lisa is kay Elizabeth.
Ah,
So, combination siya ng uh, Mary at saka Elizabeth.
Elisa.
So, Mary Elizabeth.
Mm.
So, yung, um, yung Mary and Elizabeth, prominent figure in the New Testament, particularly in the story of Jesus' birth, the Virgin Mary's visit to Elizabeth. So, yun pala yun.
Mm. Oo nga, ngayon ko lang na ano yun, Elizabeth.
Si Me, oo. Si Elizabeth tsaka si Mary, pinagsamang pangalan niya.
Bago kayo Inday, yung kay ano muna, kay Kuya Ryan mo.
Ayan, ah, tingnan natin.
Hindi pa na, tingnan niyo kay Kuya Ryan mo, ano?
Hindi pa.
Ryan, Little King.
Little King.
Ang ganda, no? Descendant.
Tinda.
Ah, Luz Biminda. Alam ko, Luzon, Visayas, Mindanao to eh.
Kaya Mindanao.
Luz Biminda meaning, uh, ayun nga, true major island of Philippines, Luzon,
Yeah, close mo para
Mm.
Visayas, Mindanao.
Si Ninang.
yung akin.
It symbolizes unity in diversity.
Ingra-
So kahit na hiwa, kahit na hiwa-hiwalay, nagkakaisa.
Unity and diversity. Mm. Si Ninang, Ingracia.
And Gracia. And Gracia da nga siyang, no? And Gracia.
Lalong magrasya yan.
Disgrasya. <laughs>
Ano daw siya? Spanish, galing sa salitang Espanyol na nangangahulugang love and protection of God's grace.
Tama.
Gracia, grace, biyaya, biyaya ng Diyos.
Mm.
Gracia.
Raven.
Dapat pala pangalan ko sa akin, Grace, Grace, ano?
John Raven.
Hmm.
Ginawang Asia. <laughs>
<laughs> John Raven. Oo, dapat Gracia.
Gracia, oo.
Oo, hindi Asyang.
Mm.
<laughs>
Hindi Asia.
<laughs>
Uh, dalawang pangalan kasi ito eh, John tapos Raven.
Ayun ang ano kasi nun eh, yung mga unang matatanda.
Ah.
Oo.
Ang John para ang Gio kasi is ano siya, Italian na ang kahulugan niya is John din.
Mm. Mm.
So Gio at saka John, pareho lang sila ng meaning. So ang kunin nating ano is Raven. Raven.
Nico, dito kayo.
Magigising dyan.
Ah, magigising si Gio.
Uh-huh. <clears throat> Sa ancient times, ang ibig sabihin niya is intelligence, wisdom.
Raven.
Hmm, intelligence. In, sa ancient yun, sa uh, maganda.
Matalino si Brenda eh.
Jillian Riley.
Dalawang name, name ni Jillian muna. Jillian name meaning youthful or young.
Mm.
Parang ano siya, Latin.
Riley.
Youthful. Riley niya ano no, R E I.
Parang nasa ano yun eh, ano ni na- Ate Jack mo.
Courageous or valiant.
Ah.
So para siyang warrior.
Jace Ramshan.
Ah, uh, Jace. Oh, healer.
Miller.
Uh, or the Lord is salvation.
Dave.
Hindi, Jace. Yung Ramshan muna.
Mm.
Kung, pero ang Ramshan nata, pinagsamang Ram tsaka, ano, di ba?
Mm.
O si Dave.
Wait lang muna. Ah, Ramzan.
Parang ikaw pa lang nakagawa ng combination ng Ramshan.
Ah, ganun.
Wala siyang ano. Wala siyang definite na
Mm.
oh, hindi, yun, unique.
Yung Jace.
Ibig sabihin, unique yung pangalan mo.
Yung Jace.
Yung Jason kanina, healer.
Healer. Si Kuya Dave.
Dave. Dave ata maganda. Beloved. Parang, oh, son of David.
Beloved. Luis. Malaga, alam ko maganda din Luis eh.
Mm-mm. Yeah.
Beloved, mapagmahal.
Famous warrior.
Oo, oh, Jack. Ate Jack mo.
Jacqueline.
Mm.
Hebrew name Jacob, meaning supplanter or holder of the heel. This meaning belongs to who was born grabbing his... Hmm. Supplanter. Oh.
Okay, ganun pala, no?
Oo.
Hindi, na, na, natuwa ako.
Nakaano rin pala dyan ang mga ano.
Kala ko napulot lang yung pangalan ko sa wala lang. <laughs> Parang,
<laughs> Meron.
Tapos ginawa na meron.
pero meron pala siyang ano eh, no?
Ah.
R, namili kami sa R.
Marami.
Kasi nga, Remilio
Oo.
Puro R.
yung tatay nyo. R.
Mm.
Uh, ngayon kasi parang napakahirap pinag-iisipan talaga ng mag-asawa. Iniisip ko parang uh, nung ang um, pangalan
Kasi maiksi lang siya.
Ramil.
niyan Ramil.
Mm.
<laughs>
Talaga?
Ay, ere, si June. June.
Mukha yung nga nga siya.
Kaya,
Eh, si ano, si si Kuya August, ibig sabihin niya is ano, great.
Kuya August pala. Oo, oh, ang ganda.
Yeah. Uh,
Tito Darius pala.
dakila, ibig sabihin increase.
Ay, Darius, alam ko ano din yan eh. Darius. Isa sa mga ano yun.
Darius. Um,
Parang ano yata yan eh.
pos- upholder of the good.
Um, warrior yata yan eh.
Of, possessor of good. Uh, ganun din. The name has been associated with qualities righteousness, justice, and bravery.
Mm.
Matapang.
Matapang.
Oo.
Tumatawag pala si tatay.
Si Tita Flor.
Ah, alam ko. Mag- maganda yun eh. Ah, parang ano sila ni ano eh.
Yan, napunta na ho kami sa mga meaning ng mga...
sa mga may <laughs> mga pangalan.
<laughs>
Mamaus ka! Ah, bala ko mamaus ka.
Baka nandun niya pa yan.
<laughs> mm.
O, kamusta ka?
Lahat ng pangalan ko. Ako ang pangit pangalan.
Kamusta ka?
<laughs>
Mm.
Oo.
Blossom or flower.
Okay naman pakiramdam mo? Oo. O, sige.
Ayun.
At kaya pa Kenny, may pagkwento kami Kenny baby.
Bulaklak.
Muli na kami rin kanina eh, Tang.
Florenda. Parang flower.
Muli na kaya kanina.
Ah.
And Joanne.
Hindi ko nakasama si Tatang na high blood po siya nung ano.
Ah. Mga anak ni Danga siyang na-curious na rin siya.
Mm.
<laughs> God is gracious, Joanne.
Oo.
Ang Diyos ay mabiyaya. Bala mo pala, makaka makakayaking lagyuyo naman.
Mm.
God is gracious.
Ano naman si Joanne eh. Napaka ano rin niya eh, ano.
Mm.
Yung hindi ko, oh,
Alalahanin niya.
Si Tito, yung asawa niya.
Tito. Ah, si...
Gerald.
Ah...
Tito Gerald.
Uh, okay. Yung pong iba kaTechRam, search nyo na lang po. Marami pong...
<laughs>
Ano siya? Uh, ruler.
Ah, Gerald.
Strong with uh, speed.
Oh, kasi alam ko yung Gerald, ano din eh.
Mm. Rule or power.
Itong mga nakaraan,
Parang, parang gusto mo pang magpabinyag ulit ng pangalan. Ah.
<laughs>
hindi. Itong mga nakaraan, pinanood ko si ano eh, yung Passion of the Christ. Kahit paulit-ulit eh, no?
Mm.
Ang sakit pa rin eh, no?
Mm-mm. Yes.
Tapos si Joseph, si Noah,
Joseph the Dreamer.
Eh, si Noah.
si uh, Samuel,
Si Noah, si Noah, tinan mo.
Nico, ang ibig sabihin ng Nico is victory of the people.
Kasi si Noah,
mm,
Noah na siya.
baka kung ano, makita natin.
Travis pala. Ah, Steven pala muna.
Ah.
Steven pala.
Oh. <laughs> Steven meaning. Stephen to eh. Crown.
Crown?
Corona.
Crown? Corona.
Stephanus, meaning wreath or crown. It signifies honor, victory, and strength. Oh, parang sa'yo.
Mm, Steven. Ah.
So,
Hindi ako, ano na ako, natutuwa na ako sa pangalan ko ngayon.
<laughs>
Kasi kaya siya napuputol, kaya Ram lang. Kala ko, ano ba, ang pangalan ko parang pinulot sa ano sabi ko. Ah, Ram sa, sabi, sa, sabi ko yung Ram, madaming ano yung Ram.
ikaw naman. Ganda pala. Guardian pala.
Ang daming, ang daming, ang daming R.
Guardian, protector.
Siyempre, namili ako.
Mm.
Mm.
Namimili ako ng letter R talaga.
Yung Noah,
Tsaka ako para hindi mahirapan sumulat.
rest.
Ang maiksi ba?
Parang uh, rest, pahinga.
Di ba pagka mahaba, nahihirapan kang magturo sa mga bata.
Mm. Kaya pala lagi natutulog si Noah.
Ah, naglaging nag-rest ang kanya.
<laughs> Laging nagre-rest. <laughs>
Noah na sir yun, Noah na sir.
Mm.
Ano, bukas wala kayong padadala.
Ah, okay naman. Ah, may mga gamit na kami.
Mm.
Mga good for ano.
Mali nga kami, hindi man kami natawag bago magpunta eh.
Hindi, kausap naman namin si na Joanne eh.
Mm.
Pinadala namin yung ibang mga ano.
Ayaw kanina lang.
Sabi, sabi ko nga kagabi, ba- ba't alam nilang pupunta, ba't di pa tumawag?
Hindi na kayo ano.
Sana nandito na yung gamit.
Hindi, wala sa plano eh. Kasi nung morning, balikan lang talaga
Mm.
Check up lang talaga ang alam nila.
kami.
Alam ko every three days.
Pauwi, uwi rin talaga kami. Kaya lang kami nag-stay doon kasi nga si Ate Rosel nag-chat bigla na manunod nga daw sila.
Mm. Mm.
Tapos, habang hinihintay yon, hinihintay namin yung result nung check.
Mm.
Nung pina-check yung tubig. Tapos doon nalaman nga na biglang bumaba. So, nagkabago-bago na
Mm.
Yun naman ang palagi sinasabi ni Flo pag kinukumusta ko eh.
yung... Mm, big...
Kaya every three days, check up siya para na monitor yung tubig.
Mm-mm.
Yun na nga yun.
So, yun.
Napaka...
Di mo alam yung kako check up. Tapos mga anak na pala.
Hmm.
Oo.
Napakahalaga nung ganun, yung ano, yung chine-check yung ano nung baby.
Mm.
Oo.
Kasi,
Kasi kahit due date mo na sinasabi, pero alam mong kumare next month pa yung due date, pero kailangan yung ano, no,
Oo, alam niya yung ano.
monitoring.
oo.
Mm.
Yung tubig kasi.
Yung tubig.
Tapos nakapalupot pa nga daw yung dalawang ano sa leeg.
Ano niya sa leeg.
Tapos dahil wala nang tubig, mahirapan pa lumabas.
Wala din.
Ayun, nasugat.
Pero dapat nun, check up nila. Baka siyempre iba yung, iba yung kuko.
Oo. Mamonitor naman. Tsaka kung ma- ma- na, kung nasasaktan naman siya, de, iyak siya ng iyak.
Hindi, kung gano'n yun, dumugo naman siguro. Oo, umiiyak yun.
Mm.
Hindi naman niya inaano.
Tsaka magdudugo siya, ano.
Hmm, hindi naman, wala namang dugo eh.
Kailan ba pinanik?
Pero hindi, hindi ka mo.
Hindi, tsaka ano lang, kala pa doon sa video mo parang
Ngayon lang.
Na.
malalim eh, no?
Ngayon lang pinanik dyan.
Mm. Ah, kagab madaling araw.
Eh paano nung binasa yun, nung, nung sinabon yun, sin- pero hindi ka mukha nung pinikita mo sa akin na para nakaalsa na, ano, hindi, ganun yun.
Nakaalsa, oo. Iba nga siya. Parang hindi siya ganun.
Yun yung parang nakadikit na lang sa balat.
Mm.
No, kung...
Ano lang,
Parang siyang humilom na ano, hindi siya malalim na ano.
na, ano, na,
Na girl na lang.
Ah, sige na, pero ano na, okay ka naman.
Ayun. Thank you po. Hmm, okay naman. Paano ano, pag, pag may, kagabi nakakasingit-singit naman akong idlip dahil
ano, meron kayong cash pera dyan.
Ano yan?
meron din daw.